Magandang umaga mga kabraso. Ayan, matapos yung bagyo dito sa atin sa Samar, ah, hanap buhay naman tayo. Ah, laot. Ito ay pupunta tayo sa hunting area mga kabraso. Magsagwan lang tayo. Di pa tayo pipersang dumayo ng malayo, baka ano kasi hindi pa rin nakakalabas ng Pilipinas yung bagyong Uwan ba. Grabe mga kabraso yung ano namin sa bahay nung gabi. Abot pati yung kwarto ng tubig. Eh, sa awa ng Diyos ay naka ano rin tayo, cover agad. Ayos at humupa rin. Ayan mga kabraso, antabay na lang po. Kumusta po kayong lahat dyan? Mag-iingat po tayo. Yung mga lugar na nandun pa yung bagyo na yan. Panalangin po yung pinakasusi higit sa lahat. Pasok na tayo mga kabraso. Ito, ito yung kabilang barangay. Ito ay iba na yung nakakasakop nito. Hindi na ano ng barangay namin. Sasakupan na yan ng Talalora. Talalora, Samar. Yan, medyo sumilip na yung haring araw. Ay, thank you Lord. Salamat at may kabalita ko ngayon na tumaas na daw yung bagyo. Ay, thank you Lord. Sana lang makadali tayo mga kabraso. Antabay na lang po. Mga pinagkainan dito mga kabraso. Yan o. May bakas din. Yan. Dami niyang pinagkainan dito nga. Yan. Sana lang nandito pa to sa area. Madali natin ba? Binalikan ko yung una nating may nakitang mga pinagkainan mga kabraso. Dito tayo tumawid. Naikot na natin. Wala doon sa taas. Dito, sa gilid ng sapa, may butas. Butas pala to. Ito yung hinukay niyang putik dito. Sa labas, halos walang bakas, pero yung entrance niya sa loob, maputik mga kabraso at may bakas. Sinundot ko nga ng itak dito. Butas sa loob talaga. Tayo sa likod na. Ito yung area na may mga pinagkainan din.
Ito pinagkainan niya rin ta. Ah. Ay, wala na yung panungkit natin. Yan. Yan. Butas dito. Nandito nga yung alimango mga kabraso. Ayan oh. No, kaya natin dito. Malawak na dito. Papunta rito. Kaya pala medyo umbok na yung putik dyan. Dito siya oh. Ay, malaki. <laughs> Malaki na mga kabraso. Good size. Yan oh. Sumipit. Ay, sa likod pa ng ugat. Yan. Wala na yung panungkit nating stainless mga kabraso. Ups. Wag. Kailangan pang tanggalin tong isa. Idalaw. Laki. Malaki mga kabraso. Good size. Ah. Wala tayong paglalagyan ng... Ay. Ayan. Ay. Ay, saglit lang mga kabraso. Dukutin ko. Hindi halata sa laki ng entrance <laughs> ng butas niya mga kabraso. Pero dito sa ano, ilawak pala ng sinublihan niya. Siguro ano pa lang to. Baka di pa matagal dito na pumapasok. Dito lang siya sa paligid. Kiluhin pala mga kabraso. Laki. Yan o. Napakalaki pala. Kasipit pa rin. Ayaw bumitaw. At yung maganda ay ano siya, season, mataba. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Lipat na naman tayo ng spot mga kabraso. Nakalipat na pala tayo ng hunting area mga kabraso. Ito, daong. Sana lang maka ano tayo dito, dagdag. Mahangin na naman. Tsaka dumilim yung kalangitan ba. Ayun, may nangangapa dito. Taga dito sa barangay na to. Sa loob nito may barangay din. Barangay San Andres.
Jackpot mga kabraso, wala pa akong sinusundan na bakas pero dito nakakita tayo ng magkapatong na babae at lalaki. Ayan mga kabraso, matagal na nung huli tayong nakakita nito. Magdadalawang taon na. Ayan o, yung pwesto nila. Nagtatalik ito mga kabraso. Ayan. Pansin ninyo, yung likod ng lalaki ay may malapad. Yung babae ay yung pinapatungan niya. Kung nakabukas pala yung pinaka-apron ng babae, naka ano dito sa likod ng lalaki. Tapos talagang magkadikit sila. Kailan kaya matatapos ito mga kabraso? Para antayin ba natin na ano matapos para yung babae ay hindi natin dadalhin. Yan, sure ball yan na manganganak ba, kasi nakikita naman natin kung anong ginagawa nila ba. Ang laki ng lalaki mga kabraso. Oh, napaka-season pa. Nakahilata yung babae. Talagang baon na baon mga kabraso. Tagal pa siguro sila matapos mga kabraso. Ewan ko kung comment na lang mga kabraso kung sa nakakaalam, kung yung mga expert dyan, kung ilang oras ba talaga sila nagtatalik. Baon. Sana all. Nilalamok na tayo mga kabraso. Kakaantay kung kailan pa sila matatapos. Mm. Yun. Mauras na rin. Oras na ba? Silipin natin. Wala. Hindi makita. Ah, ten forty-one mga kabraso. Wala sila nang galing mga kabraso. Kaya pala wala tayong nasundan munang bakas. Bigla na lang natin nakita. Yan o, yung mga bakas nila. Yan. Yan o. Dito sila unang naggala. Dito sa bahaging ito. Kasi doon tayo nang galing. Tumawid tayong sapa. Umikot ng ganun dito. Tapos, nung pagdaan natin dyan, yan lang. Kita natin. Yan o.
Ayos oh. Kitang halatang dalawa yung gumagala kasi yung bakas, oh, tumawid sila dito sa sapa-sapang ito. Galing na dito. Baka may iba pang lalaki nito na nag-aano sa paligid. Din mga kabraso, yung ano nila, bimbangan. Ayan, inahon ko yung ano dyan, yung lalaki. Pakita ko sa inyo kung gaano kalaking babae. Yan oh. At saka sobra, sobrang lambot talaga. Ngayon lang nagpalit pala to. Yan. Hindi natin dadalhin yan. Sure ball na manganganak yan mga kabraso. Binimbang. Ito lang. Napakasarap sanang ulam yung ganyan mga kabraso. Sobrang lambot. Walang katapon-tapon at saka sobrang taba niyan. <coughs> Pero wag nating dalhin para marami pa. Marami pang susunod. Ito lang. Yan, napakalaki.